Dito tayo mag-i-interview ngayon kasi madami ditong curious about sa mga L G B T.
Father.
Like for example, kayo, babae na po talaga kayo. Hinarang po ba kayo sa immigration?
Of course, sinara oo, two days ako doon sa airport kasi nga oo, two days.
Hinarang kayo? Seryoso? Bakit?
Kasi yung looks ko, pumasok kasi ako sa U A E, yung hair ko is blonde, tapos may highlights din ako noon.
Ah.
Tapos nung nasa immigration officer na ako, parang magdadalawang isip siya na bakit ganun yung passport ko, tapos yung looks ko iba din.
Oo.
Kaya ayan, two days ako noon sa airport.
Ah. Hinold kayo sa airport?
Mm. Sobrang takot.
Oh. Sobrang takot nyo.
Oo, siyempre. Kasi di ko alam kung yung gagawin. Tapos yung pagkain, syempre, hindi ko alam kung saan ko kukunin, gano'n. Tapos first timer pa, di ba? So, napakahirap talaga. But then, God is good. Okay naman.
Ano po ang pangalan nyo sa umaga?
Nakalusot din. Wait lang, kahit ano wag lang, sir.
<laughs> Hindi ba? Pero sa gabi, ano po name niyo?
Nicole.
Ay, Nicole Hyala.
Mm, fresh from the farm.
Yeah.
Charot.
So guys, grabe. Pero paano kayo pinakawalan? Bakit kayo pinakawalan? Kinis nyo ba yung pulis? Ay, joke lang.
Hindi, hindi.
<laughs>
Bale, kasi that time, yung schedule yata ng officer is shifting.
Oo.
So, yung pumalit, parang naisip niya na bakit kami hino-hold. Actually, marami kami.
Oo.
Pero ang yung isa kasi na eight to eight talaga siya kasi yung looks talaga niya.
Oo, babaeng babae po talaga.
Oo.
May dede talaga, gano'n, oo.
Mm. As in, tapos ako naman, yung nga yung shifting nila sa schedule, parang yung pumalit yata is parang mabait siya. Mabait siya.
Oo, mabait.
Parang nagtataka siya na bakit ako hino-hold. Tapos after nun, binigay ko lang yung passport ko. Tapos tinataka niya, ayun, nakalusot naman ako.
So, lahat kayo pinalabas?
Oo.
Ah, so guys, nakadepende din talaga.
As in, talagang sobrang higpit, yung talagang matatakot ka talaga kasi binalik kami mismo, binalik kami dun sa mismong airport talaga.
Anong year yan? Anong year yan?
Last year lang.
Last year lang. So, ganito ang nangyari.
Oo, kasi one year pa lang ako dito eh.
Sa Pilipinas, saan kayo nanggaling muna?
Sharjah. Dito ba sa U A E?
Hindi, saan po kayo nanggaling? Sa Pinas?
Ah, Pinas, direct hire ako nun.
Sa Saudi? Ah, direct hire kayo.
Mm.
Pero hindi nyo ba, ano, tinry kasi di ba sa bali-balita na parang pagpupunta ng ano, dapat mukha kang lalaki, gano'n. Hindi ba ba kayo nag-cap?
Mm.
Hindi kayo nagpagupit?
Hindi, kasi yung employer ko naman before, inalaw naman niya ako sa interviewing na maging feminine look, ganun.
Oo. Oo.
Pero hindi naman sinabi sa akin na bawal pala sa airport.
Mm-mm.
Ang ginawa ko lang nun before is nag-t-shirt lang ako, pants, tapos naka-ponytail lang.
Tapos naka-lipstick, naka-ganyan.
Pero, oo, pa- pero yung lips, yung lips ko talagang ano, yung fillers, charot.
<laughs> Ah, <laughs> na-hold talaga.
Pero na ano pa rin ako doon, na-hold pa rin kahit gano'n.
Ano po ba ang trabaho niyo dito?
Salon.
Ah, sa salon.
Salon actually.
Okay, by the way guys, naghahanap pala kami ng mga masahista na nandito na sa U A E na magtatrabaho sa Hungary. Pero babae po yung hanap po namin. In case na meron, sabihin din po namin kayo.
Mm.
Okay?
Okey, sige.
So, nakakatuwa yung istorya ni Miss Nicole.
Miss Nicole.
Wow! Pero hindi naman kayo nababastos dito.
Hindi naman, pero sa akin normal na nung una siguro parang kasi maraming sumusunod na mga nakaw, 'di ba?
Wow!
Siyempre ganda-gandahan.
<laughs>
Pero ano, nasanay na lang din, dedma-dedma na lang, gano'n.
Oo. Totoo po ba na dito daw sa U A E, sa Pilipinas, kayo nagbabayad sa lalaki, pero dito kayong binabayaran?
Actually sa Pilipinas, hindi naman sa pagiging maarte, ha, siguro isang beses pa lang ako nagbigay sa lalaki.
Okay.
Di pero dito sa Dubai, siyempre lalaki na yung gagastos para sa'yo.
Ay!
Oo, nagiging ano tayo dito, nagiging babae.
<laughs> Di ba totoo?
<chuckles> Oo, true. So true.
Parang iba yung ano dito, iba. Kaya kadalasan din sa mga L G B T Q, talagang gustong-gusto dito sa Arab countries, no?
Mm.
Dahil dun sa nangyayari.
Oo, kasi ano, ayun siyempre pera nga naman, mabilis din ang pera pero dapat be careful din lang.
Yeah. Baka magkasakit.
Oo, bawal magkasakit.
Pa, syempre, uuwi ka.
Oo, pili-pili lang din.
Pero, yeah. Okay, so nakakatuwa. Thank you po, Miss Nicole. At pwede niyo po ba kami i-house tour sa bahay?
Okey, thank you.
Ay!
Actually hindi, ah, dati dito ako nakatira.
<laughs> Ah.
Pero nag-change na ako ng work, sa ibang lugar na ako nakatira. So ngayon off day ko kasi ngayon. Ta's ayun part-time, part-time, kaya nandito ako sa Satwa.
Wow. Anong part-time po yan?
Oo. Ano, home service ng hair.
Ah, akala ko massage.
Mm.
Ay!
Wa <laughs> Minsan, charot.
<laughs> Ano yung mga marirecommend niyo sa mga taong katulad nyo na ganyan, na syempre parang hindi sila aware dito sa immigration ng, ah, Dubai na ganito, na dapat magpanlalaki ka muna or what?
Mm. Mm.
Ano yung marirecommend niyo sa mga gustong pumunta dito?
Oo, kasi ako naman kahit direct hire ako, so may papers naman ako na legal, naharang pa rin ako.
Mm-mm.
So advice ko lang sa mga newly comer na ano, ayun nga, kung kaya nilang magpagupit, magpagupit. Parang ano lang ba, parang stepping stone lang.
Oo.
Kasi dito naman 'pag nandito ka na, pwede ka na magpahaba, pwede ka naman magladlad dito, pero siyempre ingat pa rin kasi nga hindi siya gano'n ka-allow. So kapag natiyempuhan na tiyempuhan lang talaga, kung natiyempuhan ka, ayun, mahuhuli ka talaga.
Mm-mm. May mga kaibigan kayong natsyempohan na talaga?
Yung friend ng tita ko, oo, kasi siyempre may suso siya pero nag-bra kasi siya, eh.
Ah.
Natiyempuhan siya na naka-bra, so bawal kasi talaga yun. Dito naman kahit naman may retoke ka o ano, basta hindi ka naman magsusuot ng pambabae, makita ka ng mga C I D or police ganyan, bawal talaga yun. Mahuhuli ka talaga as deport ka talaga, something gano'n.
Ah. Oo, ganun. So guys, thank you, thank you kay Miss Nicole.
Mm.
So, I hope mas maging okay kayo dito, magpayaman kayo.
Yeah, in insha inshallah.
Ay, at thank you sa pag, ah, ano sa amin sa interview.
<laughs> Hmm.
So, sa mga katulad ni Miss Nicole na syempre gusto talaga dito sa United Arab Emirates.
Mm.
Dito naman pag nandito kayo sa loob, wala nang discrimination.
Oo.
Pero ang ano nga lang, kasi it's a Muslim country, talagang binabawalan lang talaga. Pero Dubai is nagiging open na siya.
Oo.
Pero depende pa rin yun. Like sa ah, Abu Dhabi, sa Al Ain, so iba-iba.
Mm. Oo, sa
Iba-iba kasi dito ang Emirates, iba-iba ding rules, no? Mas may, gal sabi nyo galing kayo sa Sharjah, mas mahigpit?
Spe Sharjah. Oo, Sharjah mas mahigpit dun kasi nga, ah, kumbaga sa lahat ng state sa U A E sila yung pinaka-religious.
Ah,
So, hindi talaga allow yung mga baklang galawan, mga harbat-harbat dun kasi oo, mahuhuli ka talaga.
hindi talaga pwede. Oh, nahuli na po ba kayo doon?
Hmm, ano may nag-try lang sa'kin sa salon, before na magpapa-massage.
Oo. Oo.
Pero sabi niya inalok ako ng mga ganyan-ganyan, ganito. Tas siyempre, ah, bilang advice sa'kin nung kasama ko, ah, alamin mo muna kung ano yung trabaho nila, kung saan kung ano yung mga background nila, gano'n.
Oo, oo.
Pero hangga't ma oo, baka't hangga't maaari, so siyempre 'pag bago ka pa lang, 'wag muna.
Baka mamaya C I D kasi.
Oo.
Yes! So, kailangan kilalanin, kaibiganin muna.
Mm.
Yes! Thank you so much po, Miss Nicole, sa pagtama. Sige po, kumain na po kayo ulit.
Okey, thank you. Sige salamat.
<laughs> Thank you po.
Paalam na lang.
Yeah, thank you po, thank you po.
Thank you.